Pasig. Dito ako sa Pasig, maghanap ako ng kwento. Punta tayo sa tindahan. At isa pang ugali ng mga Pinoy ay yung tumambay sa tindahan. Tindahan ni Aling Nena. Te Ana! Pautang po! Pautang! Sige, pwede mangutang. Oh, pasok pa daw. May libre pang kain yan. Only in the Philippines. Never mind the dogs. Beware of the owner. Wow, daming aso. Huh.
Sili, gusto mo?
Yan. Tindang ulam sa kalye. Kakainin ni Arvin.
Isang piraso lang yan, te. Bigyan mo ng dalawa.
Anong ulam yan?
Pinangat.
Pinangat.
Pinangat. Sarap yung ganyan. Magkano ganyan, te?
20.
Pinangat, masarap yan.
Pinangat na ano yan?
Magkano po isang balot?
20 po.
Oh, mga kabayan, 20 lang dito.
Pinangat na ano yan?
2 dirhams lang.
Ano yung pila mo?
Ano yung panglaba?
Yes.
Ayan.
Mahirap kamayin ang pantalon.
Oh, dyan mo. Maasa mo yan.
Taga-babad ako. Siya naglalaro.
Kompleto na yan. May hardware pa. Oo. Ikaw tol, anong napupusuan mo?
Naantok ako.
Wala?
Wala.
Kutsilyo?
Chill pa rin.
Magkano ba?
Bayaran mo rito.
Magkano yung lahat?
Magkano po?
60.
60 lang. Teka, may 60 ba yung wallet na yan? Baka may wala. 50 yung isa.
Sorry kuya. Ayun lang ha.
Hindi kabisado ang bagong pera.
Parang yung kulay.
Thank you po. Tol, ano masasabi mo sa init dito sa Pilipinas kumpara sa Dubai?
Nakapanghina dito, grabe. Nakakatuyo.
Malagkit ano? Malagkit sa balat.
At ano ba init doon? Ano ba init doon sa...
Doon kasi pagpapawisan ka lang.
Hindi doon, ang init doon eh.
Hindi, humidity dito ang taas din kasi.
Masarap. Oo.
Hindi kaya ng init doon.
Naka-YouTube ko.
Ay, bata, naglalaro. Fresh! Fresh, grabe, sarap magbabad sa tubig. Wala bang damit dito na tubig?